Second harvest natin mga sate, oh. Yan. Di ba? Parang naano lang mga sate, oh. Ito yung mga second harvest natin. Hinarvestan. Grabe mga sate yung kagat ng langgam, oh. Uy. Ito pa. Oh. Ganun din dito mga sate, oh. Okay naman sa ate, tapos na pa yung harvest natin. Ito yung harvest natin, kalahating ano, sandubag, Good morning, good morning mga sate. Wow, thank you. Binisita tayo ng ulan mga sate. Kanina, madaling araw pa tayo mga sate nandito. Naglilinis na tayo dito. Tapos nag-harvest tayo ng ano, siling haba. Hindi ko lang na-vlog mga sate yung harvest natin sa siling haba. Kalimutan ko mga sate. Mga ngalimutin na tayo. <laughs> Pero okay lang. Idugtong na lang natin dito mga sate. Gawin ko na lang. Andito pa man yung hinarvest ko. Papakita ko sa inyo. Ito yung siling haba natin mga sate, oh. Hinarvest na natin kanina. Tapos naglilinis na rin ako mga sate. Ito yung ano natin, mga ganap. Blessed tayo mga sate kasi alam niyo mga sate, sa grabe-grabing ulan na, oh, grabing ulan. <laughs> Sa grabing ano mga sate, sa grabing init ba? Sa grabing init ng panahon, binisita tayo ng ulan. Yan. Basang-basa mga sate yung ano, lupa natin ngayon. Wow, blessed tayo. Daming daming mga subscriber natin. Mga baguhan subscriber nag ano, comment man sa atin. Wow. Maganda yung ano mo, tanim mo sa rooftop. Maganda yung ano daw, mga sate, yung lalo na yung mga ano natin, yung pipino. Ito nangyari mga sate, kagandahan ng ano, comment nila. Ito nangyari mga sate, sa pipino natin, oh. <laughs> Ganun talaga mga sate. Hindi tayo mapigilan natin, oh. Yan. Nalalanta dahil yan sa ano, malakas na init, tapos binuhusan na malakas na ulan. Yung nangyari mga sate. Pero may ma-harvest pa rin tayo dito yun. Na-harvest, ma-harvest na natin dito yan. Yung ano natin, siling haba.
Ito yung hinarbisan na natin, binawasan na natin. Tapos at the same time, naglilinis na ako masate. Nilinisan ko na lang dito din. Yung isang plat doon, hindi pa nalinis. Linis na masate, di ba? Wow, linis na. Tapos agad masate. Ganun katindi. Kaya pasalamat tayo sa Panginoon na maganda yung ano masate. Maganda yung panahon. Inulan. Kahit ano masate, kahit sa lakas ng init, binawi agad ang ulan. Kaya nalanta tuloy yung ano natin, yung pipino. Pero okay lang yan. Kasi ganun talaga yung buhay. Pag may dumarating na ano, swerte, minsan naman may malas. Pero mas dami yung swerte masate. Tulad ito masate, yung swerte natin. Ito, future natin. Second harvest ito. Second harvest natin masate, oh. Yan. Di ba? Parang naano lang masate, oh. Ito yung mga second harvest natin. Inharvestan na natin. Tira lang natin yung medyo alanganin. Tapos naglinis tayo. Pangdagdag natin ito sa ano, pangdagdag natin ito sa kabila natin masate kasi mag-harvest din tayo ngayon. Mag-harvest tayo ng ano, ng pipino at saka ampalaya. Daming ano masate, daming kasi naghahanap ng ampalaya kahit lang ano lang, kahit baluktot, papatulan na lang. Ayun masate, papatulan. <laughs> Yun yung ano namin noon, medyo hindi sinasali yung baluktot. Pero ngayon masate, pinapatulan na lang kasi lack of sa supply. Di ba malaki yung demand, wala naman tayong supply. Kaya nangyari masate, pinapatulan nila. Kaya ito yung ang gagawin natin mamaya doon sa kabila. Mag-harvest tayo doon masate. Okay. Okay naman sa atin, tapos na pa yung pag-harvest natin. Ito yung harvest natin, kalahating ano, sandubag, kalahating sandubag masate. At least first harvest natin dito sa ano natin, mga sili. Kaya abangan natin sa susunod na harvest masate. Sa ano naman tayo, pipino. Harvest ng pipino masate. Ito yung pipino natin masate, daming humahanga nito. Kaya wala na masate. Dali lang. Grabe kasing init. Pero ma-harvest pa tayo dito. Iyo. Kung hindi lang masyado malakas yung init, pag dilig natin, ubos agad. Dilig tayo umaga. Pagkahapon masate, na ano na yung ano natin, pipino na lalanta. Grabe kasi yung init. Dilig na naman tayo pagkagabi. Bumalik. Tapos pagkaumagahan na naman, dilig na naman tayo.
Sumigla. Pagkahapon masate, ito nangyari. Lanta. <laughs> Lanta. Buti nito hindi masyado naapektuhan. May ma-harvest pa rin tayo. Sabay natin dito sa kabila. Tingnan natin mabuti, baka mayroon pa nakatago. Pero okay na rin ito na nalanta sila. At least naka-harvest na tayo, di ba? Eh, wala na sila lalim, oh. Sayang ito, oh. Mga maliliit. Yan, maliliit pa. Maganda dito, naka-recover na dito. Talagang ano masate, kung sa pag-alaga kasi, kung nakatutok ka lang masate sa ano mo, sa mga tanim mo, kailangan ma-maintain yung moisture ng ano, lupa. Pag ma-maintain mo yung moisture ng lupa, talaga yung tanim natin masate, talaga maganda. Pero kung hindi ma-maintain, yung mangyari masate, ayun, malalanta. Kailangan talaga monitoring. Monitoring masate, yun lang sikreto masate sa mga tanim. Kahit anong dami man yan yung ano, mga pataba mo, dami yung compost mo, kapag yung moisture ng lupa talagang bagsak, wala talaga masate, wala mangyari. Kaya tuloy yung iba natin ano, tanim, nalalanta masate. Ito oh, hindi na ano siya na, hindi naapektuhan. Ang dami pa rin bunga oh. Diba? Lapag natin dyan. Doon sa kabila, grabe yung doon sa ano, kabilang side. Apektuhan talaga. Ito dalawa. Diba? Yan. Ito pa isa. Diba? Oh. Dami dito oh.
Wala na yata. Yung maliit pa. Grabe masate yung kagat ng langgam oh. Grabe oh. Tumalab agad. <laughs> Okay, tapos na yung pipino natin masate. At saka yung ano natin, yung siling haba, tapos na. Ngayon yung okra natin. May ilan-ilan tayo dito na ano. Medyo may kalakihan naman sa atin yung okra natin. Hindi natin namalayan na may bunga na pala. Yun na i-vlog ko lang, bulaklak pa. Yun pala, patungo ng ano. Hindi na naman na monitor. Katulad ito masate oh. Haba na. Kaya harvestin natin para mapakinabangan. Panghalo-halo ito nila sa pakbet. Pwede din natin ito ibenta. Hindi eh, si Mrs. magano, gulay. Wala na. Ito, ang dami ba sabi oh. Ang dami oh. Daming bunga. Ilagay natin kay para pang thumbnail. <laughs> Idagdag natin dyan. Yan ah. Ayos. Ito pa. Ito, malaki na ito. Baluktot yung iba. Uy. Ito pa. Ito pa. Good size. Oh, haba. Baluktot na yung iba. Hindi man maganda yung ano niya. Hindi nakita dito oh. Okay. Ilagay na lang natin dito. Yung okra natin dyan. Ito yung na-harvest natin dito masate sa rooftop. Siling haba, okra, at saka pipino. Tapos yung ano natin, yung talong. Yung talong masate, hindi muna yung talong natin. Yung kagandahan dito masate, yung talong natin, sabay-sabay yun doon sa kabila. Kung sakaling mag-harvest tayo dito, siguro mga next week ito mag-harvest tayo masate. Mahaba na, malaki na. Kaya lagyan natin, anuhin natin mamaya. Lagyan natin ng yung lason yung ano, mga daga. Sayang masate, mga ilang-ilan na kinain nila. Sayang pag matagal. Baka maubos masate. Grabe pa naman yung mga bunga nila. Yung problema naman natin dito yung mga ano, yung mga itim na mga langgam nandito na naman oh.
Dito naman masate, oh. Pamahayan naman nila yung mga dahon. Oh. Yan. Ito kagandahan masate, dami sila, oh. Oh. Ito. Oh. Pawaw ka talaga. Nasa rooftop lang tayo. Mapawaw ka lang talaga masate. Bakit nangyari to? Salamat sa nagka-comment masate. Think positive talaga sila masate. Yes, thank you. Ito, ganda. Ganda yung matindig dito. Pero may kahit ano masate, kahit maganda yung iba, yung iba naman, yan. Hindi umubra. Hindi umubra masate. Kaya ganoon talaga. Hindi talaga expect natin na lahat ng mga ano magaganda. Itong area maganda dito. Ito, isa lang na bubuhay dito. Yung iba, tinanim pa, bagong tanim natin. Ito, maganda yung tindig dito, oh. Daming bunga. Pa doon, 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 doon. Ito. Ganun din dito masate, oh. Kung dito tayo sa taas makita, hindi tayo makita yung bunga. Kailangan talagang bababa tayo. Sisilip tayo sa baba. Dahil naka ano sa mga ano dahon. Nakatago sa mga dahon. Ayun, mga sate, iyo muna yung ano natin, kaganapan dito sa rooftop natin. At least tatlo yung klase yung harvest natin. Siguro sa susunod mga sate, kung makaabot man lang yung ano natin, yung mga pipino, makaabot man lang yung pipino mga sate, mga apat yung ma-harvest natin. Yung ito, talong next week, sigurado next week mga sate. Talong, tapos pipino, tapos okra, at saka yung siling haba. Yun ang apat maano natin ito, ma-harvest dito sa rooftop natin mga sate. Kaya sana maabot pa yung pipino natin. Kaya thank you so much for watching mga sate. Ito muna yung kaganapan ngayon sa rooftop natin. Buti na lang inulan. Kaya nakarecover yung ano natin, mga tanim. Thank you so much for watching. Bye bye.